Kaya mga kasama, hindi biro itong ating kinakaharap. Maraming nagsasabi at nagkaroon ng surveys na 60% daw ng mga Pilipino ay handang mamatay para sa bayan. Kapag nagkaroon ng giyera, mamamatay ba sila para sa bayan o para sa interes ng Amerika? Hayaan natin ang Kano mamatay sa sarili nilang giyera. Bakit tayo kailangan natin tayo mamatay para sa sarili sa giyera ng Kano? Dapat giyera ng Kano sa China, and silang bahala dong gumawa. Huwag na nila tayong idamay. Bagamat kailangan nating alisin ang
Ngunit may isa pa silang agenda, mga kasama. Ito ang agenda na pahamak. Itong agenda na to, mga kasama, ay ang pagpupush ng emerging technologies. Ano ba ang mga emerging technologies na to, mga kasama? Kanilang sinasabi na ang emerging technologies